Uh, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan at magandang gabi sa ibang bansa mga O F W. Uh, maraming salamat. Uh, nandito po tayo sa nandito po ako sa labas sa aming bahay mga kaibigan. Eh, mabuti dito dahil um, hindi maingay. Uh, nasa likuran pala. Uh, mga kaibigan, uh, nais ko po lang pabilisan lang po mga kaibigan na meron lang akong sasabihin sa inyo tungkol po sa laban ni Canelo Alvarez at si Jaime Munguia.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Uh, para sa akin po mga kaibigan, uh, si Canelo Alvarez po mga kaibigan, ay isa po yan na uh, uh, thinking fighter po siya mga kaibigan. Hindi po siya masyadong mabilis at mahi-, mar-, mahilig rin siya umilag mga kaibigan. Uh, hindi po siya katulad ng mga ibang boxer doon na mabilis. Uh, mabilis nga pero madali namang ma-knockout. Ito po si Canelo Alvarez mga kaibigan. Uh, marami pong nagbumabatiko sa kanya doon sa Mexico. Dahil ito nga po ang sinasabi niya na hindi daw siya lalaban ng kapwa Meksikano. Ano ngayon? Si, lumaban siya ng kapwa na Meksikano ngayon si, si Jaime Munguia. Eh, matagal nang gusto ni, ni uh, David Benavidez na labanan siya dahil gusto nilang uh, gusto talaga ni Benavidez na mag makasagupa itong si Canelo Alvarez. Ngunit matagal na pong umiiwas itong si Canelo Alvarez. Ah, ito lang po masabi ko mga kaibigan. Oo, nasasabi natin na uh, matapang ito si Canelo Alvarez pero tao lang po ito siya. Mayroon rin kinakatakutan. Alam niya niya matatalo talaga siya kay uh, Benavidez. Kaya inuuna, inuuna niya itong si Jaime Munguia. Bakit ina, inu, inuuna niya si Jaime Munguia? Si Munguia po mga kaibigan, alam naman natin na malakas at merong binabasihan yun sa mga, mga boxing analyst na may laban siya kay uh, Ryder ay hindi naman napatumba ni Canelo Alvarez si Ryder. At saka ito naman si Munguia ay madali lang madali lang niyang pinatumba itong si Ryder. Ito yung binabasihan nila. Alam niyo po mga kaibigan, pwedeng ganun. Ngunit po, masasabi ko na itong si Munguia hindi pa masyadong hilaw pa. Bakit? Ah, si Munguia po mga kaibigan, ang galing po sa middleweight. Tandaan niyo po mga kaibigan, itong si uh, Canelo Alvarez ay lumaban na pito ng light heavyweight ni Dimitri Bivol. Hindi nga napatumba ni Dimitri, Dimitri Bivol. At saka si Dimitri, Dimitri Bivol mga kaibigan, mabilis at saka malakas. Kaya masasabi ko na uh, Sinasabi ng mga boxing analyst na baka matumba lang ito si Canelo Alvarez. Hindi po ganun. Dahil iba itong si Canelo Alvarez mga kaibigan. Mahilig ito magpatakbo-takbo rin parang si Floyd Mayweather. Thinking fighter ito. Titira ito ng malakas. Baka aabot ito sa panga ni Munguia. Ito ang uh, dahilan sa pagkabagsak ng karir ni Munguia. Ito talagang si De La Hoya. Marami pong mga boxer na uh, bumagsak ang karir nang dahil po ito sa agresibong promoter itong si De La Hoya. Tingnan mo nga naman si Romero, Romero Duno, inilaban niya kay Ryan Garcia. Ah, okay lang yun mga kaibigan, at least yumaman si sa pera si Romero Duno. At saka si Ryan Garcia mga kaibigan, inilaban niya kay Tank Davis na mababa ang timbang mga kaibigan. Hindi na po papasok sa timbang itong si Ryan Garcia. Pinilit niyang abot ng one hundred thirty-five. Ganyan po ang kagresibo. Uh, De La Hoya mga kaibigan, pira lang inahabol nito mga kaibigan. Kasi promoter siya, business. Uh, hindi po siya nag-isip sa kanyang tauhan. Hindi po tulad kay Bob Arum na inalagaan talaga ni Bob Arum ang kanyang, ang kanyang boxer. Ang kanyang boxer, oh, mga kaibigan. Marami pong beses mga kaibigan, tulad kay Bombong Bautista. Ah, doon, doon. Ah, naging promoter po si De La Hoya ni Bombong Bautista mga kaibigan. O tingnan mo, bumagsak ang karir. Ito rin ang mangyari kay uh, Jaime Munguia. Masyado itong bilib sa kanyang sa kanyang mga alaga. Kasi pagkita niya malakas, inilaban agad niya sa isang uh, tulad ni Canelo. Si Canelo Alvarez po mga kaibigan ay sanay na po ito sa mga malalakas na boxer. Kaya inuuna ni, ni Canelo Alvarez dahil alam niya na ang lakas ni Munguia ay kayang-kaya niya dahil galing ito sa middleweight na timbang uh, one hundred fifty-four na timbang. Uh, si Canelo Alvarez po mga kaibigan, ang galing dito sa one hundred forty-nine lightweight po mga kaibigan. Kaya matagal ito siya sa one hundred fifty-four. Nakalaban niya si Floyd Mayweather. Kaya mga kaibigan, ay yung one hundred forty-nine na timbang at dumating siya sa one hundred seventy-five, ay hindi siya talagang hindi basta-basta na boxer na yon. Itong si Canelo Alvarez. Eh, hindi pa nga siya, hindi nga siya na knockout ni Dimitri Bivol, one hundred seventy-five yun. Tapos andito pa sa one hundred fifty-four at saka dito sila maglalaban ni Munguia sa one hundred sixty-nine, one hundred sixty-seven na timbang, one hundred seventy na timbang, na one hundred seventy pounds. Nako, mga kaibigan, ay talagang mayroon talagang mayroon talagang mangyayari nitong si Munguia ito kapag naka, nakatama itong si Canelo Alvarez kay Munguia. Kaya itong masasabi ko mga kaibigan, uh, baka nga po nagkamali yung mga boxing analyst na matutumba lang. Ito nga po ang sabi ni uh, Terence Crawford na eh, Oo, oo, malakas, uh, ma- thinking fighter itong si Canelo Alvarez, smart, smart, mag-isip, uh, high I Q. Kaya lang, lang mga kaibigan, itong daw si, uh, ito daw si Munguia, ibang klase ito. Parang itong leon na gutom na talagang lalapain itong si Canelo Alvarez. Ito naman si Canelo Alvarez, ay isa rin itong, isa rin itong leon na uh, matalinong leon. Kaya magandang laban ito mga kaibigan dahil isa singko de Mayo ngayon doon sa Mexico, isa itong uh, sagradong araw sa kanila. Kaya itong abangan nyo palagi mga kaibigan, pagka Mayo singko, singko de Mayo mga kaibigan, ay talagang lala-, maglalaban talaga ang mga uh, legend to legend. Kaya itong si Canelo Alvarez, pang, uh, pangalawang beses na ito lumaban ng singko de Mayo, yung kay Floyd Mayweather. Mga kaibigan, ang sinabi rin ni ni uh, Lomachenko, Vasily Lomachenko mga kaibigan, na bilib daw siya nito ni uh, Canelo Alvarez. O, marami siyang naabot sa kanyang buhay, nagiging four division world champion. Ngunit po mga kaibigan, sinabi nga, magkapareho po ang mga salita nitong si Vasily Lomachenko at saka si Terence Crawford. Ah, itong mga legend na ito mga kaibigan ah, ang nagsabi na sabi ni ano uh, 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 Terence Crawford at saka si Vasily Lomachenko na itong laban na ito mga kaibigan, hindi ito makakalimutan sa loob ng ilang taon, sa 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 ilang taon mga kaibigan, dahil pare-pareho ito sila mga malalakas. At saka itong si Munguia mga kaibigan, malakas rin at saka batang-bata. Dito matitest ang ang pagiging pagiging champion itong si Canelo Alvarez. Kaya sabi nila, kung malakas man si Canelo Alvarez, thinking fighter, uh, maraming dinadaanan, uh, panahon na siguro na it all it is all dethroned. Ibig sabihin mga kaibigan ay uh, aagawan na siya ng trono mga kaibigan. Kaya sila po ay mga boxers mga kaibigan at sila po ay mga legend. Kaya alam po nila na alam po nila mga kaibigan ang lakas ng boxing, alam po nila dahil sila po ay uh, nanggaling po. Pero nanggaling po mga kaibigan. Kaya po ito nga sinasabi nila na matatalo talaga dito si Canelo. Pero mga kaibigan, hindi ko po masasabi na mana-knockout itong si Canelo Alvarez mga kaibigan. Na tandaan mo kaibigan, si Munguia ay nanggaling lang sa middleweight. Mayroon pong mga boxer na magaling sa ganong uh, ganong division, sa kaniyang division. Pero pag akyat po mga kaibigan, na iba na yan. At iba na yon, iba rin si Canelo Alvarez.
Nanggaling po ito ng nanggaling po ito mga kaibigan ng uh, light heavyweight. Alam niyo po, ang pagsalo ng suntok na malakas na suntok nito si Canelo Alvarez, tested na mga kaibigan. Ngunit pong ang laban ni Munguia at saka ni Sidorenko, yung taga Ukraine, ay muntik pong natalo si uh, si Munguia mga kaibigan. Kung hindi pa niya knockout, na knockout itong si itong itong si Sidorenko ng eleven round, ay baka po matatalo. Baka po ang maglaban ngayon si Sidorenko at saka si Canelo Alvarez. Yun po ang dahilan mga kaibigan na naglaban si uh, Munguia at saka si Canel, uh, Canelo Alvarez. Ang advantage lang po nito mga kaibigan, bakit masasabi natin na mananockout si Canelo Alvarez, ang sabi ng ilan, dahil po ang coach niya ay si Freddie Roach. Alam ni Freddie Roach kung paano patumbahin ang kalaban. Alam niya kung paano ang tactics. Mayroong sikreto itong si Freddie Roach kahit matanda na. Mayroong sikreto paano mabanatan yung mga boxers na katulad kay katulad kay Can, uh, Canelo Alvarez. Pag-usapan muna natin rin mga kaibigan sa mga legend ngayon na uh, pumupuna sa kay Canelo Alvarez. Marami talaga mga legend at mga boxing analyst na uh, llamado talaga itong si Munguia. Uh, paborito talaga sa mga tao katulad doon sa Amerika at saka Meksikano. Uh, nakikita naman ng laban na matinik talaga itong si Munguia dahil forty-three wins mga kaibigan, wala, wala pang talo. Uh, pabol po mga kaibigan, ang boxer po na, na panig po kay kay Canelo Alvarez ay ito lang po si Nonito Donaire at saka si Wilder. Uh, ito po mga boxer na ito ay mga one punch knockout po ito. Mahilig ito one punch knockout. Ay wala po ito silang hindi po ito mahilig sila sa mga pabilisan na boxer. Kaya nga po mga kaibigan ay damang-damang nila po na ang pag, pagkaka-knockout ron ngayon ni Munguia daw. Sabi ng mga nitong si Wilder at saka ni uh, Nonito Donaire. Uh, makita man rin natin ng itong mga dalawang boxer na to ay magkahawig rin talaga ang laban nitong si Canelo Alvarez at si Wilder at saka Nonito Donaire. Ito silang mga boxer nito, one punch knockout. Ngunit po itong si uh, Lomachenko ay iba po Lomachenko, di ba? Mabilis na si Lomachenko. Doon po mapanig kay Munguia mga kaibigan. At saka itong si Terence Crawford, ganun rin. At saka si Andre Ward mga kaibigan. Si Andre Ward po mga kaibigan, isang legend rin sa light heavyweight. Uh, doon po pumapanig kay Munguia mga kaibigan. Yan lang po mga kaibigan. Marami pong salamat. Uh, ito lang po ay aking analysis mga kaibigan na wala po tayong uh, binab wala po tayong uh, pruiba. Ngunit po mga kaibigan ay marami pong salamat sa inyong pakikinig sa akin uh, channel na ito. Binalikan ko pa ito mga kaibigan.
Dahil po uh, na-enjoy tayo dito. Dahil marami pa pong boxing, boxing mga kaibigan na paparating. Ngayon pong uh, laban na susunod na linggo. At abangan nyo po ako mga kaibigan. Bukas mayroon naman tayong bagong upload. Marami pong salamat. Uh, paki-like lang, subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming marami pong salamat.